Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang sinisira nga na po ni Jason Kidd ang chemistry ng Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang may pagkakataon na nga na po talaga ang Los Angeles Lakers na makuha si Klay Thompson mula sa Golden State Warriors. Isang araw lamang nga po mga katrops bago sumapit ang Game 2 ng NBA Finals ay sinabi na nga po ni Jason Kidd na si Jaylen Brown na nga po ang best player ng Boston Celtics sa kanilang serye. Kitang-kita nga po niya kung gaano kalaki ang impact nito sa kanilang laro. Gayong maliban nga po sa opensa nito ay grabe rin naman nga po ang ipinamalas niyang depensa sa pagkuha niya parati kay Luka Doncic sa full court na siyang dahilan bakit hindi naging maganda ang simula ng Dallas Mavericks sa kanilang Game 1. Sobra rin naman nga po itong agresibo pagdating sa pagsalaksak sa ilalim ng basket, meaning ginagawa nga po ni Brown ang halos lahat ng trabaho sa loob ng court at sinang-ayunan rin naman nga po ni Jrue Holiday ang naging pahayag nito ni Jason Kidd matapos nga po niyang sabihin na si Jaylen Brown nga po talaga ang pinakamagaling na player sa kanilang kupunan. Ngunit hindi rin naman nga po naging kaaya-aya ang naging pahayag dito ni Jayson Tatum nang sabihin niya na ang basketball nga na po ay isang team sports. Ibig sabihin nga na po ni Jason Kidd na kung wala nga na po si Jaylen Brown sa Celtics ay hindi nga po sila makakaabot sa NBA Finals. Ngunit lumang tugtugin na rin naman nga na po ang ginagawa nito ngayon sa kanilang team. Gayong napakalinaw nga po na pinag-aaway nga po niya ang mga players ng Celtics upang masira ang kanilang chemistry bago magsimula ang kanilang Game 2. At hindi rin naman nga na po dito kakagat si Jayson Tatum, lalo pat matagal na rin naman nga po silang nagkasama ni Jaylen Brown sa isang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may pagkakataon na nga daw po talaga ang Los Angeles Lakers na makuha si Klay Thompson mula sa Golden State Warriors. Ayon nga po mga katrop sa kalalabas pa lang na balita ng Warriors insider na si Marcus Thompson II, kailangan na nga daw pong maghanda ang kanilang mga fans. Gayong malaki na nga daw po ang tsansa na hindi na maipagpatuloy pa ni Klay Thompson ang kanyang paglalaro at pananatili sa Golden State Warriors. Hanggang ngayon nga po mga katrops ay hindi pa rin naman nga po umaandar ang kanyang bagong contract extension sa kanilang kupunan. Kaya dahil nga po dyan ay inaasahan na magiging isa na nga po siyang ganap na unrestricted free agent sa pagbubukas ng free agency market ngayong offseason. Ibig sabihin, pwedeng pwede na nga po siyang lumipat at pumirma ng kontrata sa ibang kupunan. At isa na rin naman nga po itong pagkakataon para sa Los Angeles Lakers para makuha nga po nila ito sa lalong madaling panahon.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.